Magandang araw, mga ka-trends. Isang masayang balita ang ating pag-uusapan ngayon. Ang actress na si Coleen Garcia ay muling naging isang proud mommy matapos niyang isilang ang kanyang pangalawang anak kay Billy Crawford. Isang napaka-espesyal at kakaibang karanasan ang kanyang ibinahagi na talaga namang ikinaaliw at ikina-inspire ng kanyang mga taga-suporta. Noong Agosto labimpito, masayang sinalubong nina Coleen at Billy ang kanilang baby boy na pinangalanan nilang Austin. Sa kanyang Instagram post, ikinuwento ni Coleen ang buong karanasan. At hindi ito ang tipikal na panganganak na maririnig natin. Ayon kay Coleen, plano raw sana nila na magkaroon ulit ng water birth katulad ng una nilang anak na si Amari. Kaya naman, pumunta sila sa Saint Luke's Medical Center habang siya ay nasa active labor. Pero nang siya ay ma-check, tatlong sentimetro pa lang ang dilation niya at hindi pa rin masakit ang contractions kahit na magkadikit na ang pagitan nito. Relax lang daw siya, naglalakad, at tila normal pa ang pakiramdam. Pero matapos ang ilang oras, nagsimulang sumakit ang contractions. Kaya agad siyang dinala sa delivery room. At dito na nagsimula ang isang hindi inaasahang pangyayari. Pagdating sa kwarto, tumayo si Coleen mula sa wheelchair para lumapit sa kama. Pero sa kanilang hakbang pa lang, nakaramdam na siya ng urge na itulak. Ginawa niya ito ng bahagya para lang maibsan ang pakiramdam. At laking gulat niya nang maramdaman niyang lumalabas na ang ulo ng kanyang sanggol. Mabilis na lumapit ang kanyang ina para tingnan at tama nga, nagsisimula nang lumabas si Baby Austin. Sa sumunod na pag-iri, mabilis na lumabas ang sanggol at mismong nanay ni Coleen ang nakahuli sa kanya. Isinilang niya ang kanyang anak in caul, ibig sabihin kasama pa ang amniotic sac, isang napakabihirang pangyayari sa panganganak. At sa dalawang mabilis at halos walang sakit na pag-iri, dumating na si Baby Austin sa mundo. Ayon pa kay Coleen, halos dalawang minuto lang matapos silang pumasok sa delivery room ay nanganak na siya. Wala nang nagamit sa mga naihanda niyang gamit, wala nang pagkakataon para sa mga music at relaxing setup na gusto niya. At hindi na rin niya na-apply ang mga techniques na pinaghandaan niya.
Lahat ay nangyari ng biglaan at mabilis, na para bang plano ito ng Diyos mismo. Kung ikukumpara, ibang-iba raw ito sa kanyang unang karanasan sa panganganak kay Amari, na nagdulot pa sa kanya ng trauma dahil hindi siya handa at hindi alam ang aasahan. Ngayon, mas naging smooth, mas magaan, at mas ramdam niya ang presensya ng Diyos sa bawat segundo ng proseso. Sa kanyang caption, pinasalamatan ni Coleen ang Panginoon dahil sa biyaya ng isang ligtas at mabilis na delivery. Ibinahagi rin niya kung paanong ang kanyang karanasan ay nagpapaalala na ang plano ng Diyos ay laging mas mataas kaysa sa plano natin. Parehong espesyal at maganda ang naging journey ng kanyang dalawang panganganak, kahit magkaiba ng paraan. Kaya naman ngayon, masayang masaya sina Coleen at Billy kasama ang kanilang dalawang anak, si Amari at ang bagong silang na si Austin. Tunay ngang nakakatuwang makita ang isang pamilya na puno ng pagmamahal at pananampalataya. Mga ka-trends, ano ang masasabi ninyo sa kakaibang panganganak ni Coleen? Nakaka-inspire ba para sa inyo ang kanyang journey bilang isang ina? I-share nyo ang thoughts ninyo sa comment section at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para updated kayo sa iba pang mga showbiz at celebrity news.